Aries, ang pahiwatig ngayong araw kung makikipag-usap, kung follow-up lang ng huling pag-uusap, ay marapat na iyong puntahan, at para maging mas maayos na ang resulta, at may enerhiya ka rin ng katahimikan na doon mo mas mailalabas ang tunay mong katalinuhan, kaya pwedeng sa pamilya ka, para makapagbigay ng mga suggestions na pwedeng pakinabang nila sa hinaharap, para sa maayos na magagawang pamumuhay. Sa tahanan dapat ay laging maunawain kang ugali, sa mga family member, dahil para mabigyan mo ng maayos na pamamaraan, sa kanilang mga dapat na gagawin. Sa trabaho ang pahiwatig ay pag-iingat ang dapat gawin, may senyales na pwede kang magkaroon ng problema, kaya dapat ay manigurado ka, iwasan mo ang magtiwala kagad, para malihis ka sa suliranin, sa mga ginagawa, at sa mga kasama sa trabaho. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number 15, number 8 at number 29. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ang maganda ay pamilya. Ang unahin, bago ang pakikipag-usap sa ibang tao, at kung may plano pa rin kayo ng ilan sa pamilya, sa paggawa ng negosyo, ay dapat na ninyong pag-usapan, para makabuo na kayo ng other income basta huwag kayo maghihiwalay-hiwalay, at magiging matagumpay kayo ang pinapahiwatig. At ngayong araw ay umiwas ka muna sa mga taong hihingi ng tulong dahil sa maawain ka, problema ang kayang maibibigay sa iyo ng ganoong tao ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay pag-iingat ngayong araw, wala kang dapat na ilabas na pera, dahil swerte ang hawak mong pera. Ngayong araw pag-unlad sa ikakabuhay, ang kayang maibigay sa tahanan.
Sa pagmamahalan ay may pahiwatig na magkakaroon ka ng maliit na problema, sa kalusugan ang mahal kaya laging siyang alalayan, at sa trabaho ay dapat kang mas maging istrikto ng malihis ka sa pwedeng maging problema. Sa mga kasama sa trabaho, Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow, number 17, number 40 at number 25. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may deal na naipangako sa iyo, ay puntahan mo siya o sila at magtiwala, kapang muli kung naayon naman sa iyong kagustuhan, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang maging mas mabait muna sa mga kaibigan, at sa ibang tao na mahilig magyabang lang, dahil gastos at problema sa pera para sa iyo ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay masaya sa iyong kalusugan, ang pumunta sa bahay ng Diyos, at magbibigay ng grasya ng swerte sa tahanan.
Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung mayroon silang deal, ay dapat na sabihan mo na pumunta, may buenas silang enerhiya, kaya maraming silang magagawang swerte sa ikakabuhay. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw dapat kang maging masinop, sa lahat ng gawain ng makaiwas ka sa kasama sa trabaho, na may inggit sa iyo. Sa pag-asenso ng posisyon, mas mainam ang maging maingat kaysa maging mapagtiwala. Sa pagmamahalan ay maging maunawain, at ingatan ang pabigla-biglang pagsasalita, dahil pwedeng magbigay sa mga mahal ng mga kalungkutan, sa mga damdamin ng mga kausap, dahil may mga maramdaming ugali sila ngayong araw ang pahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color white, number 16, number 24 at number 9. Cancer, ang pahiwatig ng iyong gabay ay dapat na maging maingat kung ano ang mga dapat gagawin ngayong araw. Sa kakausapin may senyales na pwedeng kanilang mabigyan ng suliranin, lalo sa pera dahil may mga bad na intensyon sila, para makuhanan ka ng swerte, at huwag kang matutukso sa mga salita ng iba, dapat na panidigan ang sinasabi at malilihis sa kalungkutan. Kung may oras ka ay pumunta sa bahay ng Diyos, nang gumanda ang enerhiya ng pag-unlad sa iyo, ang makuha ng ikakaganda ng kalusugan, ng katawan.
Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay mag-ingat sa mga taong mahusay magsalita, kaya sabihan pag ganoon ang kausap, ay dapat na nilang iwasan para hindi sila makakuha ng suliranin. Sa trabaho ay normal na araw ang pahiwatig kung sa gawain, at sana ay mapapakita mo ang iyong kahusayan sa trabaho. Ang iiwasan ay taong mahilig magbiro ng masakit na magsalita, nang walang kang maging kalungkutan sa trabaho ngayong araw dahil baka ikaw ay magalit nang wala sa oras. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay magtiwala kalagi sa minamahal, nang walang dumating na ikakalungkot sa pag-iibigan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number 10, number 29 at number 15. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, ang malakas na isipan na wise, ang dapat na maging ugali, para malaman mo kung talagang pwedeng mong makasama ang mga makakausap, at iwasan mo lang din ang pamira ngayong araw, para hindi ka madatingan ng ikakalungkot sa hinaharap. Sa tahanan ang pahiwatig kung may isang miyembro ng pamilya na may plano ng pagnenegosyo, ang iyong suporta ay dapat mong ipakita, at makakagawa siya ng pamamaraan sa mga iniisip. Sa trabaho ay normal na araw, walang senyales na problema. Sa mga gawain dapat ka lang maging masinop sa mga nagawa, at iwasan mo na magtiwala kagad sa mga kasama sa trabaho.
Sa pagmamahalan ay walang senyales na tampuhan, masaya at makikinabang ng magandang mga kalusugan, dahil walang problema sa pag-iibigan, at tuloy na makakagawa ng mga bagay na pag-unlad sa buhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number 24, number 8 at number 21.
Virgo, ang pahiwatig ngayong araw, ang maging laging maingat sa ginagawa, ang dapat na maging ugali para walang makuhang ikakamalas kung magpapabaya ka, at ngayong araw ay huwag ka makipag-deal pag madilim na, wala ka nang makukuhang maayos na resulta, at gastos pa sa iyo ang pinapahiwatig.
May mahina kang enerhiya, lalo na sa dalawa ang kasarian, talong-talo ka, at mahina din ang iyong damdamin, madaling matukso sa nagmamakaawa. Dapat mong iwasan ang ganyang mga tao ngayong araw. Sa pera ngayong araw ay bawal ang magpautang, nang makaiwas ka sa makakagalit na tao, at sa trabaho ay pag-iingat sa superior na babae, na alam mong maselan dahil mas madali siyang magalit ngayong araw. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero color white, and color pink, number 30, number 11 at number 16.